New day, new bless. Today is January five, twenty twenty-four. Oras natin ngayon ay, let me check. Check. five forty-two p m Mm-hmm. So mamaya-maya papasok na ulit tayo, no? So ngayon ay payday at budget day as well. At yun, let's make a vlog para sa pag-budget natin ngayon. So ang expected ko lang na sahod is nasa five three lang kasi nga anim na araw lang ako pumasok. Tapos yung dalawang araw pa sa anim na yon ay holiday. So hindi siya buong araw. Wala siyang night differential. So expected ko lang nasa mga six thousand. Tapos may kaltas pa yon. Tapos ko lang ganun. Pero thank God dahil ang sinahod ko instead of five three ay naging seven three. So masaya rin na pag nagkakamali ka ng computation tapos mataas yung sweldo, no? Sa expected mo. Sana all. Sana palagi. <laughs> Yun lang. So sa ganung bagay, natutuwa ako kasi meron akong masisave or may lalaan sa ibang mga bagay. So ayun, no. Um, let's do. So dito ako nga sa desk ko ngayon, no. Ba't ako dilaw? Palitan ko nga dito. Meron pa rin akong ano eh. Naka-ano pa rin siya, naka eye protection. Yan, kasi bago ako matulog, inaano ko yan, eye protection. Do not disturb yan. Tanggalin muna natin mga yan, mga yan. Okay na. So pasensya na kung wala pa akong ano, no, tripod. Bumili ako ng tripod, yung halagang taglilimang daan, yung malakas. Ang ganda nun, kaso pink. Nakakaya naman ilabas yun. Kaya tignan mo ito muna sa akin, box muna, box. So pag nagkapera tayo, mag-iipon muna tayo para bumili ng tripod, di ba? So yun. So paano ba tayo magba-budget? Una, mag-aalala tayo sa abuloy. Ako, nag-aalala na ako sa abuloy. Kung saan mga church, kung saan mga church tayo, yun. Kung committed ka, kung ano mga pinangako mo sa puso mo, ayun, mag-alala ako ng ganito, ganyan. Pero sa akin, naglaan na ako. Kaya siya yung unang-una sa listahan ko, pagkakuha ko ng sweldo ko. At, ayun, iano ko na siya ilalaan. Ayun. Sa isip ko lang, bawal sabihin, syempre. Bawal sabihin. Tapos, ikalawa nun, kung may utang tayo, bayaran kaagad natin. Which is ako, may utang ako ngayon. May utang akong dalawang libo. So, sa seven three, babayaran, babawasan ko sa dalawang libo. So, five three na lang sa akin. So, at least, may pambayad ako sa utang, di ba? Umutang kasi ako sa ate ko. Buti sa mga ate ko. Sa mga ate ko, walang dagdag na interest. Salamat sa kanila. Kasi sa araw, sa oras ng kagipitan, natutulungan nila ako. Siyempre, maging ano ka lang, huwag ka naman abuso ng abuso. Kaya ka nila pinapautang para, yun, para mapunan mo yung dapat mong mapunan. Pero siyempre, dapat matutunan mo rin magtipid. Huwag palagi. Napahirap naman, uh, pambili mo yung luho mo.
galing sa utang. So, live within your means, sabi nga nila. So, ayun yung gagawin natin. Kaya natin ito iba-vlog. So, ayun. Um, ito ng pera. Oh, ayan ang pera. Oh, unti na lang siya, no? Unti na. <laughs> Bilangin natin. One, bilangin natin. One, two. Dalawang libo na. Kaya na, limang libo itong, ano, pit, pit. Two, five. Two, five, two, eight. Two, eight. Two, nine. Two nine seventy na lang siya. Yan. Two nine seventy na lang siya kasi after ko maglaan sa abuloy, magbayad ng utang, nagbibigay din ako kay mama. Nagbibigay ako ng dalawang libo sa sinasweldo ko. So, ako, inaamin kong kulang na kulang yun sa akin, sa amin yun kasi binabudget niya pa yun para sa hanggang next cut-off ko. Pero thanks to God kasi si ate, yung ate ko, nakakatulong sa amin sa mga pang-araw-araw namin bilihin, and also may mga paupahan, may mga maliliit kami na paupahan na kahit papaano nakakapunan, nakakapunan sa mga ano namin, needs namin tulad ng pambayad sa kuryente, tubig, and wifi, no? Wifi, ano na talaga, no? Necessity na talaga, no? So, yun. Thanks to God. Kaya, yun. I, I admit na dalawang libo, kulang na kulang yun pag ibibigay ko kay mama. So, kaya kailangan ko talagang kumayod, uh, maghanap ng ibang paraan kung paano makakapag-generate pa ng pera, makakapag-create pa ng pera. So, anong gagawin natin? Ayun na, nalapagay ko ng dalawang libo. So, isubi ko na yung pang-abuloy ko dahil hindi ko pa siya nasubi. Dahil natulog muna ako kanina at wala pa akong barya kanina. So, ang nasa isip ko ay ayun. Ta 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 ta. Okay. Mix this thing para ano tayo. Yan. Ito na siya. So, gagawin ko siyang hati-hati. No, yan. Tama. I'm sorry, no. <laughs> Kinakausap ko na naman sarili ko, no. Pero yun, um, sa mga, kasi gagawa rin ako ng vlog talaga sa, about sa mga pagkasweldo, about sa mga call center agent. Diba? Kasi, uh, alam naman natin sa mga call center agent, uh, yung iba, yung iba, di ko man nilalahat. Lalo na sa mga bago, yung wala pang, siguro wala pang pamilya, hindi pa, nagba, nagpa-practice pa lang mag, mag-budget-budget or first job, kagaya ko, first job, nagpa-practice na magsube, o magtabi ko para saan. Yun, I want to, um, to share my experience about these things, na kung paano i-handle yung pera, ano yung mga mistakes, at kung paano tayo makakaiwas. Isa sa mga nakikita kong ano eh, yung pagkain. Yeah, pagkain. Kasi malaking hugot talaga sa mga savings natin, sa financial natin, yung pagkain.
So ako, um, kasi niyaya ka sa labas, pagkasweldo mo, uy, kain tayo sa ganito, order tayo ng ganito. Ganun yung mga nangyari. <laughs> Which is kanina lang, ganun yung nangyari. <laughs> Naririnig ko sa mga kasama ko. Bili tayo Starbucks, bili tayo ng ganito. And eventually, wala pa yung sweldo. Pag-uusapan na nila, yan, sana sweldo na, ganyan, ganyan. Yan. Ganun yung mga bagay. So, ako rin naranasan ko rin naman yung mga ganyan. Kaya, share ko rin. So, ngayon, uh, ang share ko naman yung sa akin, kung paano ba ako nag, uh, in-handle yung budget ko about sa pagkain. Yan, maganda yan. So, first things first, kumakain ako sa bahay. Nag-heavy meal na, nag-heavy meal na ako. Kasi gabi ako, alas diyes, nag-heavy meal na ako. Bag, siguro mga seven pa lang kumakain na ako para medyo natagtag na. Tapos, pagdating ng lunch, so ten ako, possible ang mga lunch ko niyan is two P M hanggang three. At two A M hanggang three A M, madaling araw. So, kakain na ako niyan ng tinapay. Yan, tinapay lang. Tinapay lang muna. Kumaka bumili-bili ako sa, sa bakery ng halagang twenty pesos, tinapay, o kaya kung may ditong tasty bread sa, sa bahay. Nagbabaon ako, lagyan ko ng palaman. Ayun doon, sa ganung bagay nakakatipid ako kasi kung bibili ako doon sa pantry namin, mahal, tapos konti pa yung serving. So, ganun yung ginagawa ko. Kung hindi wala akong tinapay, kung meron akong extra ulam, nagbabaon ako. Doon sa, sa ganung bagay, nakatipid ako. And, uh, pagdating ko ng pag-uwi ko, mag-aalmusal ako. Mag-aalmusal ako ng masustansya, which is munggo. Sabi nga ng mama ko, eh, bakit ba lagi na lang munggo? Di ka ba nagsasawa dyan? Yung tindero nga ng munggo, eh, pag ng, sa, ano, eh, sa karinderya, pagpunta ko doon, sumasandok na agad eh. Alam niyo na agad yung order ko eh. Munggo. Yan, munggo. Kasi yung munggo sa amin, twenty-five lang. Ay, yung munggo, di ba? Mura na, masarap na, masustansya pa. O, di ba? Sa halagang twenty-five, parang nakuha mo na lahat yung mga bitamina na kinakailangan. Ayun. So, bale, kung sumayin sa, uh, buwan ng tinapay, twenty pesos. Tapos, munggo, twenty-five pesos. So, wala pang singkwenta, forty-five pesos lang. Ayun na yung kabuuang budget ko sa pagkain. Kasi dati, hindi pa ako marunong talaga. Ang budget ko sa pagkain nun, nasa one fifty, isang daan sa, la, sa break, sa lunchtime ko. Tapos, singkwenta sa almusal. So, one fifty, ang laki nun. Kung i-compare mo ngayon, ah, uh, singkwenta, wala pang singkwenta, di ba? <laughs> Ayun yung ginag-, ganun yung ginagawa ko na. So, yun. Hanggang ang the long run, naisip ko rin kasi sweldo ko mas, mas may kailangan pala ilaan sa mas mahalagang bagay kaysa sa pagkain ko. Sa luho ng pagkain ko, yan. So, nung nakamura ako, mas masustansya pa yung nakakain ko eh. Mga ganun eh. Hindi nga lang ako mataba. <laughs> Pero sustansya yun. Bumawi naman ako sa bahay pagka, ano, pag-uwi. So, yun lang, na-share ko lang about sa pagkain. And ano pa ba? Mm, um, yun, about sa mga gala-gala. Siyempre, may mga biglaang gala yan, yung mga Magyaya sa ganito, hindi lang sa ano mo, sa workmate mo, even sa, sa katrabaho mo. Ito, dito ako talaga nadadali sa travel na biglaang travel, yung hindi pinag-iipunan. Yan, kasi most of the time, ako yung sumasagot kasi ako yung meron. Hindi naman, hindi ko naman sila inaano, pero ako yung kusa nagbibigay dahil ako yung meron eh. So sa ganung bagay, wala, kahit out of budget, napapagastos ako. Kasi bida-bida, travel now, pulubi later, ganun yung nangyayari sa akin. So the good thing here is, we have this. So medyo baliktad lang, no? Pero ano yan, kasi naka-front kami. Pulube. Diary of Pulube at of Chinkee Tan, Wealth and Life Coach. So twenty-two money lessons on how to avoid going to broke. So gusto ko pang, gusto ko lang share sa inyo, sana mabili nyo rin ito. Um, meron pa itong mga books eh, about sa, marami pa, marami pa itong books about sa ipon, yayamanin books, ganito rin na gusto ko rin mabili. So hopefully sana to, sa pagbabudget ko na itong pera, may savings ako, makabili ako dun. So, yun lang. So ano pa ba ang gagawin natin? After ko magbigay, di ba? Bibigay ako ng pera. Ayun na, ano bang laman ng, di ko kasi maano eh, nasa cellphone ko kasi.